All systems go na ang Public Utility Vehicle Modernization Program, kaya't inihahanda na ng Land Transportation Office ang impounding area para sa mga jeep na hindi makakatugon sa naturang programa. Ito ang sinabi ni L T O Chief Attorney Vigor Mendoza the Second sa programang dos por dos. Giit ni Mendoza, ang mga tsoper na hindi susunod sa modernization program sa susunod na taon ay maituturing ng kolorum kung hindi na i-extend ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang kanilang authority to operate. Kaya naman ayon sa opisyal ay kanila nang pinaghahandaan ang pagpapalawak sa mga impounding area.
Meron ba kayong sapat na impounding area kung sakasakali para dyan?
Para sa panghuhuli, oh.
Opo, in fact, meron kaming uh, uh, meeting ng lahat ng regional directors ng buong bansa.
Mm.
Isa sa pag-uusap, pag-uusapan dyan, yung impounding areas.
Mm. Dito ho sa Metro Manila, saan?
Uh, nag-usap po kami ng M M D A. Meron po mga lupa ang M M D A, nag-turn over po sa amin.
Samantala, mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabing walang extension ng deadline para sa consolidation ng mga jeepney drivers sa isang kooperatiba na itinakda sa December thirty-one. Pagkatapos ng consolidation ay hinihiling sa mga operator na i-upgrade ang kanilang mga jeep. Sa gitna ito ng pagsisimula ng dalawang araw na tigil pasada ng grupong Piston. Atin ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.